Okay, magandang magandang umaga mga kaubandenyo. Nandito po ang inyong lingkod, Konsehal Dhey Alejo. Pagpasensyahan niyo po ako at ako'y nakashades kasi galing pa po ako sa trabaho. Nagtatrabaho pa po ako sa gabi tapos mga kampanya sa umaga. So kanina, nagsimba muna ako tapos dumiretso ako dito sa puntod ng Sean Rodney Alejo. Yung kung kilala niyo si Sean, siya yung nagligtas sa kanyang mga kasamaan bago siya binawian ng buhay. At nandito rin ang aking nanay, si Sean, si Kagawad Jojo Mendoza ng Pag-asa, at yung mga kamag-anak namin nandito lahat. So humingi ako ng guidance, una kay Lord, tapos sa kanila. Sana ay gabayan ako sa kampanyang ito. So una sa lahat, sa mga hindi na sa akin nakakakilala, ako si Rodolfo de Alejo, taga Paliwas. Ang aking ama ay si Carlito Alejo na taga Pag-asa. Ang aking ina, Elvira Alejo na taga Lawa. Ang aking asawa, si Nicolette San Miguel na taga Paco, anak ni dating konsihal Narseng San Miguel. So ang aking mga anak, si Sean Rodney Panganay, ng ginawaran ng Kabataang Bayani ng Bulacan noong 2014. Sumunod si Sean Nicolo, graduating student ng Bulacan State University. Si Nicole Isabel Alejo, na isang estudyante ng MedTech sa University of Santo Tomas. At si Francesca Dominic Alejo, na estudyante naman ng Colegio de San Pascual Baylon. Okay, mga kabando, ako po ay nagsimula sa larangan ng paglilingkod. Naging SK chairman po ako ng Barangay Paliwas. Naging tatlong term na kagawad ng Barangay Paliwas. At naging tatlong term na konsehal ng bayan ng Obando. So alam nyo, nung panahon na ako'y konsehal, ang baha dito sa Obando ay sobrang matataas at madalas laging baha dahil nga ang pangharang lamang natin noon ay mga kawayan. Yung ring dike lamang po ang hinaharang ng panahon na yon. So sabi ko sa aking sarili na kapag ako ay hindi nakatulong sa paglutas ng problema sa baha sa ating bayan ng Obando, ako hindi na muling tatakbong konsehal. So naisip natin, gumawa tayo ng proposal, gumawa tayo ng resolusyon, gumawa tayo ng plano na dapat ay mega dike ang ilagay natin dito sa ating bayan. At ito ay pinasa natin sa DPWH, pinalo up natin hanggang sa ito nga ay naisakatuparan at sa ngayon ay Halos wala na tayong baha, maliban na lamang doon sa talagang mabababang lugar. Ano? So, sa mga susunod na panahon, siguro dapat ayusin pa natin. No? Lagyan natin ng mga floodgates, ibang floodgates natin, lagyan natin ng mga pump, no? Ipapump na lang natin yung mga tubig para hindi na lumalaki ang tubig dito sa kabayanan. Okay, bukod po dun sa ginawa nating resolusyon sa Mega Dike, tayo po ay nakapaglikha rin ng mga mauuring mga batas. Halos 300 resolutions and ordinances ang ating naipasa at naging dahilan upang tayo ay tanghalin ng most outstanding councilor ng buong 4th District of Bulacan at naging finalist po tayo sa kabuuan ng ating probinsya ng Bulacan bilang outstanding councilor noong panahon na iyon. At pagkatapos noon ay marami pa tayong mga trabaho na ginawa. Hindi natin sinayang ang ating panahon, talino, pagkakataon upang paglingkuran ang ating bayan. Okay, yan po ang nag-udyok sa inyong lingkod upang muli ay sumubok sa pagtakbo bilang konsihal ng ating bayan ng Obando. Alam niyo po mga kaubandenyo, may dalawa po tayong klase ng pangangampanya. Ang una po, yung sisiraan mo yung kalaban mo upang ikaw naman yung umangat. Ang tawag po doon ay black propaganda. Ang pangalawang klase po ay yung sasabihin mo kung ano yung nagawa mo, kung ano yung gagawin mo pa sa mga susunod na panahon. Sa inyong lingkod, siguro ang pipiliin ko ay yung pangalawa. Mas mainam na sabihin ko na lamang sa inyo kung ano yung magagawa ng inyong lingkod bilang isang lingkod bayan at bilang isang konsihal. Sa aking pong pagtatanong, sa aking pagsisiyasat, meron pa po tayong mga ilang mga codifications na hindi natatapos at hindi maayos tulad ng Environmental Code, Sanitation Code, ito pong Transportation Code, at ang ating Comprehensive Land Use Plan. Alam niyo po, yung mga codifications na yan ay nasimulan na ng inyong lingkod nung bago matapos ang aking term, nung ako'y konsihal, at ako'y nagtataka kung bakit hanggang sa ngayon, ito ay hindi pa po naaprobahan ng ating Sangguniang Bayan. Sa akin pong palagay, ito po ay napakahalagang parte upang sabihin na ang ating bayan ay maunlad.
Halimbawa po, ang ating mayor ay naimbitahan sa ibang lugar at tinanong siya, meron na bang environmental code ang iyong bayan? Meron na bang comprehensive land use plan ang iyong bayan? At ang wala tayong maisasagot, ano? Sapagkat itong mga codification na to ay parang kaluluwa ng ating bayan. Hindi natin masasabi na maunlad ang ating bayan kung hindi natin natatapos ang mga ganitong mga batas na kailangan sa ating bayan, tulad po ng environmental code. Ito, dito po, nakalagay po dito ang ating mga gagawin para sa ating kapaligiran, sa basura, sa ating mga sanitation, kasama na dito ang sanitation code. Dapat po ay nasa ayos lahat ng plano natin. Ano ba ang plano natin dito sa environmental code natin? Sa loob ng hanggang 50 years, 100 years, kinakailangan po nakaplano po lahat yan. So sa sanitation code naman po, ito po bang mga building o mga establishmento, ano ba ang dapat na may mga sariling CR na nakalagay dito sa mga establishmento na ito? Ito namang mga industrial na mga negosyo dito sa ating bayan, dapat ba lagyan natin sila ng mga leaching pond para yung mga waste nila paglabas ng ilog ay malinis na din at hindi makaka-apekto sa ating kapaligiran. Ito naman pong transportation code na sinasabi ko sa inyo ay dapat ay nakaayos dahil dito, ang makikinabang po dito ay ang mga operator, ang mga driver, ang mga mananakay, at ang buong mamamayan ng Obando. O dapat ba ang mga driver natin, dapat ba may mga ID para may pagkakakilanlan sila? Dapat ba ang mga taripa ng pamasahe ay dapat ba ay nakapaskil sa bawat sasakyan? Tulad ngayon, meron tayong mga trike, meron tayong mga e-bike, may mga badya, may mga jeep, meron tayong mga bus na maliit. So, dapat iayos natin. Saan ba dapat pipila? Saan ba dapat kukuha ng pasahero? Ngayon, para proteksyon sa mga mananakay natin, dapat siguro ay lagyan natin ng mga plaka, no? Dapat ba may mga plaka ang mga trike, ang mga e-bike? Dapat ba ang lahat ng driver, kahit e-bike ang dala, dapat ba may lisensya? O ang mga badya ba, dapat lahat may lisensya para sa kapakanan ng ating mga mananakay, ng ating mga driver at ng kabuuan ng mamamayan ng Obando. Okay, so dumako po tayo doon sa pinakahuli at importante, itong Comprehensive Land Use Plan ng Bayan ng Obando.
Dito, makikita natin dapat ang classification ng bawat areas ng ating bayan. Ito ba ay residential? Ito ba ay commercial? Ito ba ay industrial? So tayo po bilang graduate ng architecture sa Mapua, pinag-aralan po natin ang urban at rural planning. So malaking bagay po ang maitutulong natin upang masaayos ang ating comprehensive land use plan. Lalo ngayon na parating na ang tinatayong airport. So kinakailangan iprepara natin itong ating bayan. Saan ba ilalagay yung industrial? Siguro lagay natin doon sa bandang dulo upang yung mga truck hindi na siya papasok sa kabayanan at makakaiwas tayo sa traffic. So yung mga residential naman, marami tayong mga palaisdaan, agricultural land, na hindi na natin napapakinabangan. So maaari nating i-reclassify ang mga ito at isaayos natin kung saan dapat ilagay ang commercial, ang residential, upang nang sa gayon ay maiwasan natin ang hindi maayos na salansan ng ating mga kalupaan dito sa bayan ng Obando. So yan pong mga bagay na iyan ay importante upang patuloy na magsulong ng pang-unlad ng ating bayan ng Obando. Nabanggit po natin ang airport. Dito po papasok sa ating mga kababayan dito sa Obando. Naniniwala ba kayo na ang lehislasyon ay maaaring mag-create ng mga trabaho para sa ating mga kababayan? Mangangailangan po sila ng mga ordinansa, siguro mga 5 to 10 ordinances. Alam natin yan sapagkat tayo ay 7 taon nagtrabaho sa airport, ang ating Ninoy Aquino International Airport, 7 taon po tayo nagtrabaho dyan. Kaya alam po natin ang pangangailangan dahil kasama po tayo sa 50 kilometer radius ng airport. So kakailanganin nila ang ating bayan upang maprotektahan ang mga mananakay, ang mga eroplano, at maging ang kapaligiran dito sa ating bayan ng Obando. So gagawin po natin ang mga ordinance at lalakipan po natin ito ng isang resolusyon at maybe memorandum of agreement na kinakailangan magkaroon ng maraming trabahador na manggagaling sa bayan ng Obando na papasok sa airport. So hindi naman kailangan ng mga professional ang papasok sa airport. Siguro mga high school graduate ay pwede na natin maipasok dyan. At ika nga, huwag natin bigyan ng isda ang ating mga kababayan, kundi bigyan natin sila ng pangisda upang sila ang makapagtrabaho at huwag umasa sa ayuda.
Nabanggit po natin yung ayuda. Siguro isa yan sa kinakailangan natin silipin din na dapat magkaroon tayo ng guidelines na paano ba ipinamamahagi itong mga ayuda na ito. Sapagkat sa aking pag-iikot, marami po tayong narinig na maraming hindi nabibigyan tulad ng PWD, mga solo parent, mga senior citizen, na hindi nasasama sa pagbibigay ng mga ayudang ito tulad ng AKAP, ng AICS, ng TUPAD, may 4Ps. So ito po ay malaking tulong sa ating mga kababayan. Pero kinakailangan ay mabigyan natin sila ng panuntunan, paano ba ang pagpili. Hindi yung pag malapit ka sa manuhan, ikaw yung lagi nabibigyan. Merong nabigyan na dalawang beses, pero kami wala pa. Kahit isang beses, hindi pa kami nabibigyan. So isa po yan sa ating sisilipin kapag po tayo ay nabalik sa pagkakonsehal ng ating bayan. Iyan po mga bagay na iyan ay gagawin natin at isasakatuparan natin. Kaya po sa darating na eleksyon, huwag niyo pong kalilimutan sana ang inyong lingkod, Dhey Alejo, ang tinaguriang Dream, Believe, Survive ng bayan ng Obando. Never give up. God is good all the time. All the time. God is good. Number 1 sa balota, Dhey Alejo, Konsehal. Maraming salamat po.
Parang awa nyo na, pangatlong laban ko na. Subukan niyong muli ako, Dhey Alejo na. Sige na please naman, sa balota markahan. Number 1 sa balota, Dhey Alejo ang tandaan. Kay Dhey Alejo na, kay Dhey Alejo na. Dhey Alejo na, Dhey Alejo na. Kay Dhey Alejo na, kay Dhey Alejo na. Number 1 sa balota, Dhey Alejo na. Ibalik sa konseho, number 1 sa balota, Konsehal Dhey Alejo. Ating iboto dito sa bayan ng Obando. Kakayahan, malasakit at gawa.